JULIA Barretto at ARCI Muñoz, nagkaroon ng matinding sagutan tungkol sa issue. Mainit na nagtagpo sina JULIA Barretto at ARCI Muñoz sa isang pribadong lugar kung saan nauwi sa matinding sagutan ang kanilang pag-uusap. Ayon sa isang saksi, pareho raw mataas ang emosyon ng dalawang aktres habang pinag-uusapan ang isyong kinasasangkutan nila kay Gerald Anderson. Galit na galit si Julia at diretsahang tinanong si ARCI kung totoo nga ang relasyon nito kay Gerald. Hindi naman nagpaawat si ARCI at ipinaalala kay Julia na wala siyang intensyong manira ng relasyon. Sa kabila ng pagsisikap ng ilang kaibigan na awatin sila, tuloy pa rin ang palitan nila ng maaanghang na salita. Umabot sa puntong kapwa sila nagsigawan at nagsumbatan sa harap ng kanilang mga kasama. Sinubukan ding ipaunawa ni ARCI ang kanyang panig, ngunit hindi ito tinanggap ni Julia. Matapos ang tensyonado nilang pag-uusap, agad na umalis si Julia sa lugar. Wala pa ring opisyal na pahayag mula sa magkabilang kampo tungkol sa matinding sagutang ito. Patuloy namang pinag-uusapan ng netizens ang paglalaban ng dalawang aktres.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.